Nairehistro na po ba natin yung West Philippine Sea?
Sir, with regard to your question, there must be a legislation and then submit it to the international.
Oo nga, meron na po tayong legislation. And as a Matter of fact, nagagawa na po yung Congress.
Yes, sir.
Kailangan po talaga yon.
Yes, sir.
Nagpasim
Alam mo, yung panalo lang natin sa UNCLOS, 'di ba? Yung panalo natin sa UNCLOS, malaking ano na yun eh, malaking katunayan yun na ang West Philippine Sea ay atin, 'di ba? Oh, basahin natin yung panalo natin sa UNCLOS, ha. Marcoleta. Oh, sabi dito, ang tanong dito, what is the use of UNCLOS that Philippine was won if West Philippine Sea is not yet registered as Philippine territory? Kung yung West Philippine Sea ay hindi pa rehistrado na Philippine territory, eh ano pa yung sense ng UNCLOS? Bakit tayo nanalo doon, di ba? Ito ang sabi, the United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, is an international treaty that governs the use of the world ocean and their resources. It defines the right and responsibility of nation regarding the use of marine resources, navigation, and delimitation of maritime boundaries. When the Philippines won its case against China over the South China Sea, specifically the West Philippine Sea, in 2016, the ruling was based on UNCLOS, the Permanent Court of Arbitration in The Hague. Alam mo yung Hague, di ba, Netherlands? O, nasa Hague, Netherlands yun. Yung the Permanent Court of Arbitration in The Hague ruled that China claimed to most of the South China Sea based on its nine-dash line had no legal basis under UNCLOS. This ruling affirmed the Philippines' right to its exclusive economic zone in the West Philippine Sea, including the rights to explore and exploit marine resources there. Even though the West Philippine Sea is not registered as Philippine territory in a formal sense, the UNCLOS ruling clarifies that the Philippines has sovereign rights over the EEZ. This means the Philippines has exclusive rights to explore, exploit, conserve, and manage the resources in the waters, seabed, and subsoil of the West Philippine Sea, even if the area is not formally recognized as part of the Philippine territory in the traditional sense of land ownership. The ruling strengthened the Philippine position in defending its rights against encroachments such as China's expansive claims.
In essence, the UNCLOS-based ruling empowers the Philippines to claim its EEZ rights over the West Philippine Sea and restrict China's illegal activity there. The Philippines can legally protect its interests in these waters even if there is no formal territorial claim. So kahit hindi nakarehistro sa Philippine territory ang West Philippine Sea, pero dahil dyan sa UNCLOS, o the United Nations Convention on the Law of the Sea, malaki ang laban ng Pilipino sa West Philippine Sea na itong si Marcoletang tae, eh, pinabubulaanan niya kasi ito ay maka pro-China. Hindi niya minamahal ang bansang Pilipinas, ibinebenta niya ng harapan. Kaya pinabubulaanan niya na ang teritoryo daw ng Pilipinas na West Philippine Sea ay hindi pa raw rehistrado. Eh sabi kahit hindi nga rehistrado eh, pero nanalo nga tayo eh, di ba? Sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, di ba? International treaty that govern the use of the world ocean and the resources, di ba? Kaya ikaw, naku, mahirap na lang magsalita eh.
Po talaga yon.
Yes, sir.
Nagpasimula tayo sa administrative order pero kulang yon. Kaya nga po ang Congress gumawa para tulungan po kayo. Okay, sa ngayon po, sa tagal na po ng proseso, yun po yung dapat ninyong palaging gagawin. Kailangan lahat ng lakas natin gamitin, maparehistro po natin. Pero ngayon, hindi pa nakarehistro, tama po.
Again, sir, answer your question. It Steps by Yes, sir.
Please. Commodore, sandali. Please answer the question directly. The question calls for a yes or no.
No, sir. If it's in IHO, yes to legislation.
Eh, sinasabi ko yung IHO because this is the only world body that officially names a particular area of the sea. Kaya sa konteksto po ng pinag-uusapan natin, kaya ko lang nasabi, sapagkat hindi pa po nakatala, we need the international community to recognize a part of our own. Yun lang po ang punto doon, Mr. Commodore. So kung hindi pa po nakatala, tama po ako, hindi ba?
No, sir.
No.
You are inconsistent.
No, sir. I did not say that you're correct. I will not agree that you are correct. West Philippine Sea is our exclusive economic zone.
Tama.
Mr. Chair, wala tayong dispute. Sinasabi ko na nga sa iyo, yung sinasabi nating West Philippine Sea is our own exclusive economic zone. This is ours. You and I should fight for it until the last drop of our blood.
Pero, Marcoleta, <laughs> kung ba hindi nakarehistro ang isang teritoryo na maliwanag naman sa sikat ng araw na pasok na pasok yon sa economic territory ng Pilipinas, yung EEZ, yung 200 kilometer miles, nautical miles, pasok na pasok yun eh. Yung West Philippine Sea sa atin. Kahit hindi siya rehistrado, Marcoleta, atin pa rin yun. Para kasi yan yung bakuran, di ba? Ang bahay mo may bakuran. At yung bakuran na yan, yan yung nakarehistro yan sa iyong lupain, di ba? Eh oo nga, labas yan ng bahay mo, pero nakarehistro yun eh, pasok yun sa lupain mo eh. Pero wala ngang bakod, kasi invisible nga ang bakod niya. Pero nakarehistro yun, nakasaad yun sa property mo. Pero sabihin man natin na hindi man nakarehistro yung West Philippine Sea sa ating pangalan, pero pasok na pasok siya sa 200 kilometer mile na EEZ na sinasaad ng UNCLOS, di ba? Oh, eh ano yung pinagpuputok ng butsi mo, Marcoleta? Hindi lang komo, hindi lang nakarehistro. May karapatan ka ng itakwil ang West Philippine Sea dahil hindi lang nakarehistro. Pero sinasabi ng UNCLOS na atin yun, na pinanalo nga yun ng Pilipinas, di ba? Marcoleta, may basihan tayo. Pasok na pasok yun sa ating EEZ. Marcoletang ewan.
Ang sinasabi natin dito, kagaya ng nire-request ng CICC, let us educate our people sapagkat ang alam ng mga tao, lahat tayo, ang alam natin, nakarehistro na. Ang sinasabi ko, hindi pa po nakarehistro. Ikaw ba pwede kang mag-enroll sa isang eskwela nang hindi ka nag-register, nang hindi ka nag-enroll? You answer my question.
Of course, sir, there is a legislation.
Kaya nga eh. Kaya hindi pa nakarehistro, Mr. Chair, this is the only point. Let us not create a mountain out of
Hindi nga siya nakarehistro, Marcoleta, pero nanalo tayo sa UNCLOS, sa arbitration ng UNCLOS, na nagsasabi na atin yan. Atin yang West Philippine Sea. Pasok na pasok yan sa EEZ. Marcoleta naman. Bakit, ano ka ba? Hindi mo ba naintindihan yung UNCLOS, ha? United Nations Convention on Law of the Sea, na nagsasabi atin yan. Meron tayong basihan yung UNCLOS.
Hill, bigla mong sasabihin, in response to what I said, kathang isip, o blah blah blah, at lumabas sa ano, traitor. Hindi ka man lang gumawa ng effort, for example, na I did not say that. Ngayon mo lang sinasabi. But people are bashing me. I am pro-China. When is the last time or the first time that I am pro-China?
Nakuha ko! Sa wakas, nakuha ko ang maleta.
Basahin natin yung mga ano rito, comment, ah. Kung gaano galit na galit ng tao diyan kay Marcoleta. Tingnan mo. Palusot lang yan lang si Marcoleta, lalo na kandidato siya sa senador. No vote for Marcoleta. Huwag daw iboto si Marcoleta. Lalo lang inilubog ni Marcoleta ang sarili sa kahihiyan. No vote for Marcoleta. Traidor. We support you, Commodore Tarriela. Go fight for our rights. Okay? Okay, yan. Mabuhay ka, Sir Tarriela. Ikaw po ang kinatawan ng Pilipino para ipagtanggol ang West Philippine Sea. God bless you, sir. So, wala man lang pumapabor kay Marcoletang tae. Wala talagang pumapabor. Wala. Si Marcoletang tae, wala talagang pumapabor sa kanya. Sabi dito, oh, mabuhay ka, Commodore Tarriela. O, di ba? Don't vote for Marcoleta for senator. Pro-China, pro-tae si Marcoleta. Don't vote Marcoleta. Kawawa ang Pilipinas. Huwag na huwag iboto si Marcoleta. O, di ba? Lahat galit kay Marcoleta. Galit na galit ang mga Pilipino kay Marcoleta. Kaya totoo namang traidor. Nanalo tayo sa UNCLOS. Yun ang ating basihan. Yung United Nations Convention on Law of the Sea na nagsasabi na ang Pilipinas ang may-ari ng West Philippine Sea kasi pasok na pasok siya sa ating EEZ. Pero pinagpipilitan ni Marcoleta na na hindi pa raw rehistrado. Eh sinabi na nga ito eh, oh. Basahin natin ha, baka hindi na naman naintindihan ni Marcoleta. Even though the West Philippine Sea is not registered as Philippine territory in formal sense, the UNCLOS ruling clarified that the Philippines has sovereign rights over its EEZ. O, di ba? Yung UNCLOS lang, nagsasabi na yun, maliwanag sa sikat ng araw na atin yun. Atin ang West Philippine Sea. Okay? Sabi ganun, the UNCLOS ruling clarifies that the Philippines has sovereign rights over its EEZ o economic zone. O, di ba?
This means that the Philippines has exclusive right to explore, exploit, conserve, and manage the resources in the waters, seabed, and subsoil of the West Philippine Sea, even if the area is not formally recognized as part of the Philippine territory in the traditional sense of land and ownership. The ruling strengthened the Philippines' position in defending its rights against encroachment such as China expansive alarms. Okay? Eto pa lang eh. Ito pa lang, Marcoleta, sabog ka na. Oo. Dito pa lang sa UNCLOS, Marcoleta, sabog ka na. Ito, malaking ano to eh. Malaking, ang tawag yan, basihan. Itong UNCLOS, Marcoleta, malaking basihan to, malaking basihan. Hindi ito basta-basta pinulot lang ng Pilipino. Ipinanalo ito, ayan. Ipinanalo ito ng mga Pilipino. The United Nations Convention on the Law of the Sea is the international treaty that govern the use of the world ocean and their resources, is define the rights and responsibility of nations regarding the use of marine resources, navigation, and the delimitation of marine boundaries. When the Philippines won its case against China over the South China Sea, or specifically the West Philippine Sea, in 2016, the ruling was based on UNCLOS. O, kita mo, the Permanent Court of Arbitration. O, di ba? Marcoleta, ewan, ano ka ba? Hindi ka Pilipino. Ano sabi ni Jose Rizal? Ang isang tao na hindi marunong magmahal sa kanyang bansa ay daig pa ang isang malangsang isda, Marcoleta. Napakalangsa mo. Daig mo pa yung bulok na isda. Nabubulok ka na. Hindi ka Pilipino dapat sa'yo. Pinatatalsik ka sa China. Doon ka sa China tumira. Dapat doon ka kasi yung China ang amo mo. Yung China ang mahal mo. Hindi Pilipino, hindi Pilipinas. Hindi ka kabilang sa Pilipinas. Kaya pumunta ka na sa China. Doon ka tumira. Diba? Nakakagigil itong si Marcoleta eh.
Nakuha ko! Sa wakas, nakuha ko ang maleta.
Nakakagigil siya.
20 inches na maleta, libre na.
Again, Mr. Chair, I never said that you are a traitor. That is clearly posted on my Twitter account.
Pero hindi ka po nagbigay ng paliwanag na
Oh, kita mo, nang aakusa siya. Inaakusahan niya si Tarriela na traidor daw. Eh ano naman basihan niya? Bakit sinasabihan niya yung traidor? Eh, si Commodore Tarriela ay dumipende lang naman doon sa sinabi ni PBBM. Ah, uy, Marcoleta, ewan, utak mo nasaan? Ha? Sabi matalino daw. Pero alam mo, sabi ni Jose Rizal, ang isang taong hindi marunong sa kanyang marunong magmahal sa kanyang bansa ay isang malangsang isda. Daig pa ang isang malangsang isda. Hindi siya matalino.
Kundi isa siyang malangsa. Malangsa siya, malangsa.
Sinabi mo sana doon sa social media din. Bakit nyo ina-ascribe sa akin na sinabi ko na traitor si Cong Marcoleta? I did not say that. It is only now that you are explaining na wala kang sinabi. But kumalat na sa social media, kaya nga tayo nandito. These are the excesses and the abusiveness of social media, Mr. Chair. Nangyari na. Kahit na ilang libong mag-explain ka dito, eh, yung tao narinig na nila na ikaw ang nagsabi because meron ka pang litrato dun eh.
Mr. Chair, nobody has ever asked me whether you are a traitor.
No.
This was only the first time that I was asked whether you are a traitor or not.
Oh.
You are not
Oh, tinanong niya, traitor ka ba?
even aware na sa social media sumabog yun?
Sagutin mo, sagutin mo kung hindi niya masagot eh.
Andun yung litrato mo and they claim that I am a traitor.
Tinanong siya kung traitor ka ba?
Ngayon ka lang nagpapaliwanag that I am not a traitor.
Oh, di ba? Hindi niya masagot.
Pero nangyari na yon.
Oh, I'm not a traitor.
Mr. Chair, I don't think that I'm under in any obligation to respond to all those social media posts by bloggers, social media influencers to tell them that they're wrong.
Okay, Mr. Chair, now, yeah, now, Mr. Chair,
Siya muna.
sabi niya wala siyang obligation.
No, finish your statement.
Yes, sir. Mr. Chair, Honorable Marcoleta, sir, I think I'm no under obligation to tell all the social media influencers, to bloggers, defend your name, tell them that you are not a traitor. Again, I did not mention that you are a traitor. It's not, those words did not come from me. Why would I go to the extent of defending you and you're running for Senate? I might as well be interpreted as running for supporting somebody for public office.
Mr. Chair, clarifying something that is wrong is not
Oh, tama. Oh, tama.
You have the floor, please.
political.
Eh, parang sinusuportahan niya nga naman yung mali.
Thank you, sir.
Commodore, ang tinatanong lang ni Honorable Marcoleta is that merong lumabas kang statement, siguro binigyan ng interpretation ng ibang vloggers at nasabi na traitor si Honorable Marcoleta. Ang tinatanong niya is, unang-una, alam mo ba ito na gano'n ang nangyari? Will you know?
No, sir, because when it became a social media popular post, I was not here in the country. I was actually in the official business outside.
So when did you come to know about it?
I only came to know about it when Congressman Marcoleta called me Gamangmang in one of his interviews.
Called me gago. O, di si Marcoleta pala Kasi
Para updated sa At talakayan, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo.
Parang lumalabas si Marcoleta pa yung may kasalanan, di ba? Kasi hindi naman siya sinabihang traitor eh. Hindi siya sinabihan na traitor. Pero itong si Marcoleta, sinabihan niyang gago yung si Commodore, di ba? O, ulitin natin, di ba? O.
Binigyan ng interpretation ng ibang vloggers at nasabi na traitor si Honorable Marcoleta. Ang tinatanong niya is, unang-una, alam mo ba ito na gano'n na nangyari? Would you know?
No, sir, because when it became a social media popular post, I was not here in the country. I was actually in the official business outside.
So when did you come to know about this?
I only came to know about it when Congressman Marcoleta called me Gamangmang in one of his interviews.
Oh, 'di ba? Lumalabas pa na si Marcoleta ang nagsalita sa kanya ng masakit na salita. Oh, eh, pero itong si Commodore Tarriela, hindi naman siya sinabihan na traidor. Yung sinabi niya lang ay ayon doon sa sinabi ni PBBM. Pero hindi niya naman yung inimbento. Kundi umayon lang naman siya doon sa gustong ipalabas nung video ni PBBM. Pero itong si Marcoleta, direkta sinabihan siyang gago, mangmang. 'Di ba? O di ang sakit pa nung sinabi niya doon sa tao. Eh di si Marcoleta lumalabas na may kasalanan, no? Talagang kahit anong paglilinis na gagawin ni Marcoleta diyan sa sarili niya, diyan sa West Philippine Sea, wala siya, wala talaga. Hindi siya mananalo.